Welcome sa aking YouTube channel, Sir M T V. Sa vlog na ito ay pag-uusapan natin ang uh, konsepto ng uh, kontemporaryong issue. Itong topic na ito ay pang grade ten. Ano, so kayo mga mag-aaral ng uh, kontemporaryong issue, para sa inyo ang topic na ito. So kung gusto niyo malaman at interesado kayo sa mga bagay na ito, uh, samahan niyo ako five minutes lang. Ano nga ba ang ibig sabihin ng kontemporaryo? Ang uh, kontemporaryo ay tumutukoy ito sa panahon mula ika dalawampung daang taon hanggang sa kasalukuyan. Okay, ano naman ang issue? Ang issue naman ay tumutukoy sa paksa. Ito ay isang tema. Ito ay isang uh, suliranin na nakakaapekto sa lipunan. Yun ang issue. Ang issue ay dapat nakakaapekto sa lipunan para masabi natin itong issue. Ito rin ay pinag-uusapan. Nagiging batayan din ito ng uh, debate at uh, ang issue ay may malaking epekto sa ating lipunan. So, kaya yung mga issue ng iyong kapitbahay, hindi naman siya nakakaapekto sa lipunan, ay hindi natin yun pag-uusapan. Yung mga chismis na hindi naman nakakaapekto ng malaki sa ating lipunan ay hindi natin yun pag-uusapan. Okay, so yun ha, yun ang kahulugan ng kontemporaryo at issue. Okay, so ano ngayon ang kontemporaryong issue? Issue sa madaling salita, ito ay mga pangyayari, ha? Huwag kalimutan, ang mga kontemporaryong issue ay mga pangyayari o ito ay uh, ilang suliranin na bumabagabag o gumagambala o nagpapabago sa ating lipunan. Sa makatuwid, ang kontemporaryong issue ay ang mga issue o mga pangyayari sa ating lipunan at may malaking epekto ito sa kasalukuyang panahon. Para maituring na ang uh, mga pangyayari o ang isang issue ay uh, contemporary issue, kinakailangan ito ay uh, mahalaga at uh, makabuluhan sa ating lipunang ginagalawan. Ikalawa, dapat ito ay uh, may malinaw na epekto sa kasalukuyang panahon. Ikatlo, para masabi natin ang issue ay uh, kabilang sa kontemporaryong issue, dapat ito'y may maganda at positibong uh, impluwensya sa ating lipunang ginagalawan ngayon. Okay, so yun lang ano. So napakadali ha. Huwag ninyong kalimutan, ang contemporary issue ay dapat ay may epekto sa ating lipunan. Okay, sana may natutunan kayo kahit kaunti. Okay, para sa mga estudyante na makakapanood na ito, i-comment nyo ang inyong sagot sa tanong na ano ang kahulugan ng contemporary issue. Kasama ang inyong GCash number, baka sakaling uh, mapili ko kayo na mananalo ng load. Okay, thank you so much at uh, God bless sa pasimula ng inyong pag-aral ng uh, contemporary issue. Sana may natutunan kayo kahit kaunti. Good luck sa inyong pag-aral, grade ten students. God bless you all.